Kanina po mga kababayan, napag-usapan natin yung tungkol sa pang-iintriga ni kapatid na dito kay Risa Hontiveros. Nagpakita ho si ng ebidensya, resibo na nagsasabi na si Risa Hontiveros daw ho ay may insertion o may isiningit sa BICAM. Samantalang ang pahayag po ng senadora ay wala ho siyang ini-insert, mga kababayan ko, sa insertion sa BICAM, mga kababayan. Dahil lahat po ng mga agenda niya na naaprubahan ng Senado ay meron pong resibo. Abayari si <laughs> dito. Sa makatuwid, malinaw po ito sa akin. Malinaw po ito para sa akin na nag-uopinion, mga kababayan ko, na ito pong sinasabi ni <laughs> is malinaw ho na character assassination kay Senator Risa Hontiveros, mga kababayan. Malinaw na malinaw ho na ito ho ay isang character assassination laban kay Senator Risa Hontiveros, mga kababayan ko. Malinaw na po ito, mga kababayan ko. Meron ho akong kaninang sinabi ho sa inyo na conclusion ko ha. Conclusion ko lang, kumbaga haka-haka ko lang, mga kababayan ko. Hindi ba dahil binabanatan si Risa Hontiveros dahil malakas si Risa Hontiveros sa masa ngayon, mga kababayan ko, at tila ba siya ang pwedeng maging standard bearer, ipasok sa highest position sa 2028, mga kababayan ko. Ayan ha. O ito pa mga kababayan ko, yung mga DDS ho dito, ano na, nabuking na ho si <laughs> eh, na character assassination ho yung ginagawa kay Senator Risa Hontiveros. Ito ho yung mabigat. Sabi ko kanina, hindi kaya mga kababayan ko, dahil binabanatan gumawa ng issue si <laughs> para maging matabunan yung issue ng asawa ni Chucky Leta, mga kababayan ko, na tungkol sa issue ng flood control. Aba, mga kababayan ko, dito kayo magugulat. Mukhang ano, mukhang yung istorya na nakuha ko papunta doon, mga kababayan ko. Mukhang yung napanaginipan ko na si <laughs> na isangkot ho dito, ay, mga kababayan, abay, parang totoo. Kasi mga kababayan ko, ito oh, mga kababayan, bigla ako nagkatotoo yung panaginip ko. Totoo ba ito? Ako nga ako'y napaisip eh, mga kababayan ko, sapagkat ako ho'y napapatanong pa rin. Meron hong nag-screenshot ho sa akin na isa ho nating kapatid. Oo, ito ho mga kababayan ko ha. Eh, nagtaka ako eh. Sabi ko baka gumagawa lang ng ano, storya itong si <laughs> para maalihis yung kwento doon sa asawa nung kanyang kay <laughs> 'di ba?